Kumusta na po kayo? Ngayon po ay ipagpapatuloy po natin ang ating paksa hinggil sa 10 katesismo sa pagboto. Ito po si kapatid na Andy, ang inyo pong katekista. So, sa ngayon po, dadako po tayo sa ikalawang utos hinggil sa katesismo ng pagboto. Igalang mo ang kapasyahan ng iba sa pagpili ng kandidato. Maging sino mang kandidato ang manalo o lumabas sa resulta ng eleksyon, dapat po natin silang igalang, no? Higit sa lahat, dapat po nating igalang ang kapasyahan ng ating kapwa kung sino man ang nais nilang iboto. May mga pagkakataon na nag-aaway, nagkakasakitan o nagtatalo-talo ang mga tao, ang magkakamag-anak o ang mga magkakaibigan dahil hindi sila marunong rumespeto ng kanilang kapasyahan kung sino ang kandidatong nais nilang iboto, no? Ito ay dinadaan nila sa init ng ulo, no? Sa mga mainitang pagtatalo. Okay? So, maging sino man ang piliin ng iyong kapwa-tao na iboto sa panahon ng eleksyon, ito ay igalang mo. Ito ay kanyang karapatan. Kung papaanong iginagalang mo ang paniniwala ng iyong kapwa, gayon din dapat na igalang mo ang kapasyahan ng iyong kapwa. Bakit? Anong dahilan? Sapagkat ang kanyang kapasyahan, maging sino man siya, ay nagmula sa kanyang malayang kalooban o sa kanyang malayang pagpapasya. O sa English, ito ay tinatawag nating free will. No? Nang likhain ng Diyos ang unang tao, ang ating unang mga magulang, ay pinagkalooban niya ng free will o malayang kalooban. At nang ito ay ipinagkaloob ng Diyos Nang ito ay inihandog ng Diyos sa tao, ang free will. Inihandog niya sa tao ang free will o ang malayang kalooban na libre o walang bayad. No? Hindi mo po pwedeng sabihin, oh, sa'yo na yung regalo ko. Pero hulug-hulugan mo yan araw-araw. So, kapag ka ganon, hindi mo masasabing regalo yon, no? No? Pag sinabing regalo, ang ibig sabihin nito ay walang bayad. Okay. So, no? Ito ang dahilan kung bakit hinihiling ng simbahan na igalang natin ang kapasyahan ng bawat botante na o sa kanilang pagpili ng kandidatong iboboto nila, no? Sapagkat ang kanilang desisyon ay nanggaling sa kaibuturan o nanggaling sa kanilang malayang kalooban, at itong malayang kalooban na ito ay sagrado, ito ay banal, no? Maaaring magkamali sila, no? Maaaring magkamali sila ng kandidatong iboboto. Maaaring ang kandidatong iboboto nila ay hindi dapat o hindi karapat-dapat na kandidato. Magkagayon man, dapat pa rin nating igalang ang kanilang kapasyahan sapagkat ang kanilang kapasyahan ay nag-ugat mula sa kanilang malayang kalooban, no? At itong malayang kalooban na ito o itong free will na ito ay handog ng Diyos sa tao. Kaya ito ay sagrado, ito ay banal. Ngunit may mga pagkakataon na ang kandidato ay nandaya, no? Kung ang kandidato ay nandaya, dapat pa rin ba natin siyang igalang? Ibang usapan na po yun, ano? Kapag ang kandidato ay nandaya, dapat siya ay usigin, dapat siya ay imbestigahan, at dapat siya ay papanagutin upang nang sa ganoon ay huwag na siyang tularan o pamarisan pa ng kapwa niya kandidato.